Maligayang pagbisita at pagbabalik po sa ating munting channel. Narito na po ang karugtong ng ating istorya. Ang pagsalakay ni Mia. Matapos ang mapait na laban at pagbabalik ni Mia mula sa mundo ng espiritu, isang matibay na desisyon ang kanyang ginawa, lusubin ang teritoryo ni Mang Cardo at Kalintas, upang tuluyan ng wakasan ang mga natitirang puwersa ng kadiliman. Sa gabing nababalot ng katahimikan, dahan-dahang pumasok si Mia sa teritoryo ng dalawang taksil. Ang lugar ay naglalaman ng mga kakaibang istruktura, mga itim na tore na bumabalot sa paligid, mga nilalang ng dilim na nagbabantay sa bawat sulok, at isang kapaligirang punong-puno ng nakakakilabot na enerhiya. Habang naglalakad si Mia sa makitid na landas, isang pangkat ng mga alagad ni Kalintas ang biglang sumulpot mula sa mga anino. Ang unang nilalang, si Asudra. Ang halimaw na si Asudra, isang malaking nilalang na may pakpak at matatalas na kuko, ang unang sumugod kay Mia. Sinubukan nitong sugurin siya gamit ang kanyang lakas at bilis, ngunit mabilis na nakaiwas si Mia. Ginamit niya ang kanyang kakayahang lumikha ng ilusyon, pinilit ang halimaw na magkamali ng direksyon. Sa huli, isang alon ng liwanag mula sa kanyang mga kamay ang tumapos kay Asudra, na naglaho sa hangin bilang abo. Ikalawang nilalang, si Garkoz. Kasunod ni Asudra ay si Garkoz, isang halimaw na may kakayahang magmanipula ng lupa. Pinilit nitong gapiin si Mia sa pamamagitan ng paglikha ng mga naglalakihang bato at patibong, ngunit ginamit ni Mia ang kanyang espiritual na bilis upang makalapit kay Garkoz. Sa isang malakas na hampas ng enerhiya mula sa kanyang mga kamay, tuluyang gumuho si Garkoz sa sariling nilikha niyang bato. Habang papalapit si Mia sa sentro ng teritoryo, mas marami pang alagad ang dumating upang harangan siya. Isa-isang tinapos ni Mia ang mga ito gamit ang kanyang mga natutunan mula sa mundo ng espiritu. Si Dreylock na may kakayahang magpalit ng anyo, ay nalinlang ng mga ilusyon ni Mia at natapos sa sariling patibong. Ang kambal na halimaw, sina Lyric at Derek, ay sabay na sumalakay gamit ang kanilang nakakalasong usok, ngunit nagawang i-counter ni Mia sa pamamagitan ng malakas na alon ng liwanag, na naghiwalay sa kanila at tuluyang sumira sa kanilang anyo. Sa paanan ng pinakamalaking tore sa teritoryo, naghihintay si Malikas, ang general ng mga alagad ni Kalintas. Si Malikas ay isang malupit na nilalang na may kakayahang kontrolin ang mga anino.
"Mia, hanggang dito ka na lang," wika ni Malikas habang ang kanyang mga anino ay bumalot sa paligid. "Hindi mo matatalo ang kadiliman." Ngunit tumayo ng matatag si Mia. Walang dilim na hindi kayang liwanagan ng liwanag. Sa isang nakakakilabot na laban, pinilit ni Mia na labanan si Malikas gamit ang kanyang espiritual na lakas at ilusyon. Ang mga anino ni Malikas ay halos lumunin si Mia, ngunit sa huli, isang malakas na pag-atake mula sa kanyang mga kamay ang tumapos kay Malikas, na nagdulot ng matinding liwanag na sumira sa tore. Matapos matalo ang mga alagad ni Kalintas, ginamit ni Mia ang kanyang espiritual na kakayahan upang sirain ang mga simbolo ng kadiliman sa buong teritoryo. Ang mga itim na tore ay isa-isang gumuho, at ang enerhiya ng dilim ay nawala sa hangin. Bagamat natapos niya ang mga alagad ni Kalintas, ang mismong pinuno at si Mang Cardo ay nananatiling buhay. Sa kabila ng tagumpay, naramdaman ni Mia ang lalim ng panganib na paparating. "Kalintas, Mang Cardo, maghintay kayo. Malapit na ang katapusan ng inyong paghahari," bulong ni Mia habang papalabas sa nasirang teritoryo. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa pakikinig. Pwede po bang humingi ng subscribe bilang pagsuporta sa ating munting channel? Hanggang sa susunod po muli. Stay safe and God bless.